Hello guys, by the way, meron muna akong katanungan na sasagutin. Katanungan na sasagutin ko ayon sa katanungan eh. Tago natin siya sa pangalan na Floriza Ceredon. Basahin ko muna guys ha. Ito yung katanungan niya. Sabi niya, "Madam, meron po ako tanong. After po mabayaran two months salary deduction and then nagbigay po ako, nagbigay po ng one month notice. Balak po kasi mag-exit ako sa ibang bansa. Andun po kasi sister ko, kinukuha po ako. Willing naman po ako tulungan sister ko magbayad." Okay, Ma'am Floriza. Ang ano dito, kung magbe-break ka ng contract, kung i-break mo yung contract mo at saka kung pumayag yung employer mo. Kasi ganito yun. Kung hindi papayag yung employer mo, hindi ka makaka-exit galing Singapore papuntang bansa kung saang bansa yung pupuntahan mo. Ito ha, basahin ko. Sabi kasi dito, oh, you can repatriate to another destination. Ito. That is not your home country if you both agree to this. You need you need to notify us, si M O M yung nagsasabi, you need to notify the M O M that you have arrangement when your employer cancel the work permit. On the cancellation page, dapat ang piliin ng employer mo doon ay yung select the option declaring that, dapat i-declare ng employer mo na ipa-repatriate ka niya sa destination other than their home country, like for example sa bansang pupuntahan mo, and that both of you have reached a mutual agreement. Dapat sasabihin niya ni employer mo doon sa M O M pag nag-notify, i-notify niya yung M O M pag nag-cancel siya ng work permit mo. And then, sabi pa dito, you should also ensure that she has a proper entry visa to the other country if needed. Okay, like for example, gusto mo pala pupunta doon sa bansa ng sister mo kung saan, ano yan, magtatrabaho ka rin ba? So, kung magtatrabaho ka, dapat i-make sure din ng employer mo na meron kang dalang-dalang visa sa bansang pupuntahan mo kasi kung wala kang visa, mahaharang ka sa immigration pa lang sa Singapore. So, hindi ka makaka-exit ng Singapore papunta doon sa bansang pupuntahan mo kung si employer mo hindi niya ni-notify yan or hindi niya sinabi doon sa M O M nung kinansela niya yung working permit mo. Kasi ikaw yung magdadala ng papel na uh,